Kain na kayo. Ang aking upo ay napakataas. Ang ulam namin ay balatong na ginisa. Tapos, <laughs> hindi ako sumabay kay Ibrahim kakoy ako mag-uulam ng tuyo. Danggit at saka pusit. Tapos may sinaing na tulingan. Yan. At syempre ay may atsarang papaya. Oh, masarap ari ako'y mag-uulam ng atsara. Pero ayaw ko inailagay ari sa aking pinggan. Gusto ko yung nakaseparate ang... Ba, ito may pasas. Ayaw ko baga sa atsara na may pasas.
Hindi lang nagawa na.
Matid na. Nung araw naman iwala naglalagay ng pasas. Eh, sa atsara, purong-purong ano lang suka at bawang at luya. Kain na kayo. Kami ng inay ipandali na din. Ni Jerome, ikikumain na. Ko. Hindi na talaga masarap ang langit pag makunat na.
Hindi nga. Kunat na. Hindi na aral sa inipin.
Hindi man pwedeng magluto. Nang ngayon narito na ang...
May amoy.
Pag binubuksan na rin na amoy.
Mabaho daw eh.
Nagbukas eh ng mga nakataklob doon, papakain sa pusa. Yung mga ipapakain na.
Siya magpapakain.
Sa baba. Bago siya pumunta ng mosque, pinapakain muna niya mga pusa.
Ay, napunta pa ng mosque.
May pupunta yan ng mosque. Yung huling dasal.
Akala ko diyan na nagdadasal.
Masarap ang balatong.
Basta sa araw naman i-birthday ng ka-Esther.
Hindi ko na nakikita. Hindi na nahikap.
Hindi naman ini nakakahikap na. Hindi na pinapayagan ng mga anak maghikap. Maigit ako ichinat ng anak ng amanugang na ina Ate Ana. Siya pala ay nurse. Pinatigil ko siya ng kanyang asawa pagtatrabaho ng pandemic.
Oh.
Bay delikado nga naman on eh.
Lakas ka ng iniwanan ng Lourdes.
Hindi na maating tulingan.
Hindi ah. Tama lang.
O si Jerome ay makakapag-umpisa ng ikwam. Doon yung patitirhin na muna sa kanila. Hindi na ano sa accommodation.
Siguro nga.
Masarap ang pusit na tuyo.
Hindi naman masarap yan.
Malutong-lutong pa eh.
Hindi lang kaya na ngipin. Sayang.
Hmm?
Hindi lang kaya na ngipin.
Mamaya, iisipin na ninyo kung ano yung gusto bukas kainin. Pag nakalipas-lipas ang inyong busog. <laughs> Para pag tayo nagpunta sa dagat, pagbalik natin, doon tayo bababa sa supermarket. At atin ang bibilhin. Gulay lang naman it, meron naman tayo mga isda.
Nga. Gulay lang.
Meron ditong labanos, baka gusto niyong may apalya.
Nga, ang lalaban mo.
Ano pang gulay ang meron dito?
At naman may sabaw.
Gusto niyo may sabaw?
Anong gulay pag walang sabaw eh?
Ay, isip kayo na may gulay na may sabaw. Ng gulay na may sabaw.
Ay, hanapin nito eh. Pag walang kalbasa, eh wala na akong alam.
Nakalbasa pa tayo. Sarap. Gusto na niyo ng ginataang hipon na may kalbasa.
Ayun, pwede na.
At saka sitaw, may sitaw pa tayo.
Ayun. Ah, okay na yun.
Kagaganda ng hipon inay, kamura. Pero niya, 20 lang. Yung gayong kalalaki dati, 35. Nagtaka ako kahapon kaya 2 kilo ang binili ko. Yung isa kinanuli boy. Hindi ako nabili, hindi ko binibili ang mga yun ng pusit. At si Rima hindi nga ng pusit. Sa isang araw naman ang ating lulutuin ikuwang. Pusit na igigisa natin sa sotanghon. Dadalhin niyo yan paatin. Tsaka are. Are kahit 2 araw inay, usok pa din ang tubig.
Nilagay ko yung tira kanina eh.
May hindi nyo tinakpan ng pantakip. Ayun.
Malay ko may pantakip eh.
Ayun eh.
Malutong pa nga, nalabot-lukot pa eh.
Malutong pa nga.
Kaya ang alas nito hindi kaya.
Pero makunat, inay, kahit malutong. Oh. Pilitin sasakatan yung gilagid. Magkakasugat ang gilagid ninyo pag inyong pinilit. Dahil eh, ano.
That would drink for the
Hmm?